Ayan guys, oh, madilim na. Kanina maliwanag pa. Ayun oh. Wala na po si Apo Init.
Saan?
Na? Hindi. Wow, luto na yung aming tukling. Parang hindi naman sunog yata ah.
Sunog. Sunog ko naman. Ay, bladak.
Nagagalit si darling ko eh. Na-high blood na naman sa sunog na tukling. Ayan na yung Coast Guard. Pumalaot na. Maghahanap na ng kanyang huhuliin. Ayan kayo. Hindi makita. Ayan o, ayan. Tumatakbo yan. Coast Guard po yan. Ayan guys, madilim na oh. Alas sais na po siguro yan. Kalmado po ang tubig oh. Bukas po ako ng hapon maglalambat. Chicken chicken ka muna, Boss Bandi. Ayan. Abo, Abo Baba, ay, nasaan si Pe? Ikaw ah? Nasaan si Pe? Ha? Pinabayaan mo na naman yung kapatid mo ah.
Dapat pala to tinusok-tusok.
Baka sunugin mo rin yung mais.
Ito, ikaw nagsunog.
Hihintay si P. Monina oh. No, Monina, anong balita? Aba, ba, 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 pulagi, ba, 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 ba.
Hmm, close.
<laughs> Alam niya, alam niya eh. Alam niya may pagkain eh.
Close kayo? Close?
Ayan po yung mais. Baka masunog na naman yan ha.
Nangyayakap pa siya eh.
Hmm.
Inunog mo yung ano eh. Huwag mo nga akong pagbintangan. Nandyan na.
Ayan na, andyan na sila. Wow, yummy ang mais. Ayan guys, yung aking talong malapit nang maluto. Oh. Ayan.
Oh, anong ginagawa mo dyan? Ba't sinunog? <laughs> Nawili. Nawili ka siguro ng pindot ng cellphone mo, nasunog.
Parang parang may ibang boses ah. Parang ibang boses yun guys ah.
Yung speaker.
May speaker na bante.
Di mo na naman sinasabi, may bisita ka pala. Dalawa lang yung ating mais.
Bakit? Wala sila kumakain. <laughs>
Sino, sinunog niya.
Sinunog na?
Si Irma.
Ay, yung sa amin, nilaga eh. Nilaga na.
Si Irma nagsunog niyan.
May, may ano, ayan, tignan
Here.
Ayan.
mo mat ah. O, di ba?
Ibabaw lang yan. Kasi um, biglang umapoy kanina.
Naman.
Pinakwan, pina, pinapabayad kami ng
Biglang umapoy kanina eh, nag-aano ako ng pusa.
five twenty-four.
Kaya nasunog.
Bali, eighteen yung bayad namin.
Nagbubugaw ako ng pusa. Babago yan, Brad ah.
Hindi niyo pala binab...
Ano ng lamok.
Lamot yung ka, ano, lamok na.
Kung may lamok dyan.
Nung hinahanap niya, pan, sabi nga ni Kelsa, wala nga daw.
Pero wala naman, hindi ko maramdaman lamok.
Hinahanap nga ni Kasane, wala na.
Wala kang medyas.
Wala.
Sa akin, wala naman.
Okay to ah, hoy. Ang ginagawa mo dyan? <laughs>
Matutulog na daw.
Pasaway.
Matutulog na.
Ay, nakahiga na. Ang ganda na ng higa niya doon, no, sa tent.
Problema, katapos lang kumain.
Ayun, no. Nandun na, sa loob.
Ah, yun lang. Kung hindi makapag-antay, mahirap din yun.
Hmm, dilim.
Siya pala.
Nagtanong sa sa akin kung ilang taon na daw ako dito.
Kapunta? Ha?
Sabi ko, mag seven years na ako sa Trece. Sabi ko, lang tayo, seven years na din sa dito.
Daming ligaw na pusa, oh.
Matagal na rin siya dito.
Ayan.
Hmm, yun ang sabi niya sa akin.
Hmm. Diyan lang naman yan.
Kilala mo si Rebecca doon. Kasama nila si Rebecca.
Ano, zero na, zero, zero na to? Hindi ko yakakita. Abi, wala na ako salamin.
Ay, wala ka na rin mata?
Ay,
Oh, nagyan.
<laughs> Natamimi. Yan guys, oh, ang daming ugat na ano, natanggal, ayan. Ayan guys, tataniman na lang po mamayang hapon, ayan.
Yan guys. Kunin na natin yung ating itatanim. Ito po yung ating itatanim. Ayan po, may ugat na po. Binabad ko po ito ng ilang araw. Ayan. Mas madaling mabuhay po kasi pagka may ugat na po. Ayan guys, oh, yung mga ugat. Ayan. Ayan guys, tapos na po yung aking pagtatanim ng bagong kamuti o kaya sweet potato po.
Ayan guys, sundan natin ng tubig para mabilis po silang lumaki. Ito po yung aming mga malunggay oh. Nagdadahon na naman guys. Kaya lang laging kinukuha ng mga stranger oh.
Hindi, six thousand.